Isang Panginoon, tatlong alipin, at ang pinagkatiwalaang salapi. Isang Panginoon ang umalis upang maglakbay sa malayong lupain at iniwan sa tatlong alipin ang kanyang yaman. Sa una, ipinagkatiwala ang malaking halaga. Sa ikalawa, sapat na puhunan. At sa ikatlo, kakaunti ayon sa kanilang kakayahan. Ang dalawa ay nagsikap. Ginamit nila ang kanilang natanggap upang magparami araw at gabi, may sipag at tiyaga. Habang isa ay natakot. Sa halip na kumilos, itinago niya sa lupa ang kanyang yaman, iniingatan, ngunit walang pinapakinabangan. Ang tapat ay ginantimpalaan, ngunit ang hindi ay pinarusahan.